Ang programa nga maghatag kaninyo sa mga impormasyon ug balita nga may kalabutan sa kalinaw ug kalambuan. Kampanaryo, Public Information Program of 802nd Brigade.
Magandang gabi po sa ating lahat at welcome po sa ating Kampanaryo Program episode 252. Ako po ang inyong magiging host sa gabing ito. Ang 14th Infantry Avenger Battalion ay dumalo sa isinagawang pagpupulong ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa bayan ng Hilongos, Leyte. Narito si Kaperlis Trooper Tambuli nagbabalita.
Noong ika-29 ng Setyembre taong kasalukuyan, dumalo sina Second Lieutenant Ivan Anthony Di Maculangan, Executive Officer ng Bravo Company, at Staff Sergeant Jobert A. Montero, CMO-NCO ng 14th Infantry Avenger Battalion sa isinasagawang pagpupulong ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office sa bayan ng Hilongos, Leyte. Pinangunahan ni Attorney Lemuel John M. Nerves, Municipal Administrator ng Hilongos, ang nasabing aktibidad na dinaluhan din ng mga kinatawan mula sa Local Government Unit, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard at iba pang partner agencies. Layunin ng pagpupulong na pagtibayin ang kahandaan ng bayan sa harap ng mga posibleng sakuna at emergency situations. Kabilang sa mga tinalakay ang maayos na alokasyon ng resources, pagpapalakas ng koordinasyon sa pagitan ng iba't ibang ahensya at paghahanda ng contingency plans upang matiyak ang kaligtasan at kapakanan ng mamamayan. Ipinakita rin ng partisipasyon ng 14IB ang patuloy na suporta ng Philippine Army sa mga inisyatiba ng LGU at iba pang ahensya para sa disaster preparedness at response. Ang aktibong pakikiisa ng lahat ng sektor ay patunay na pagkakaisa para sa mas ligtas at mas matatag na komunidad. Mula dito sa Hilongos, Leyte, ako si Kaperlis Tambuli para sa Balitang Kampanaryo.
Charlie Company ng 14th Infantry Avenger Battalion ay dumalo sa isinagawang Preventing and Countering Violent Extremism Activity na ginanap sa bayan ng Sogod, Southern Leyte. Narito si Kaperlis Tupper Tambuli para sa kompletong detalye.
Noong ika-30 ng Setyembre taong kasalukuyan, dumalo sina Captain Proceso C. Robles, Company Commander ng Charlie Company, at Corporal Jerome Morta, Acting CMO-NCO ng Charlie Company, sa isinasagawang Preventing and Countering Violent Extremism Activity na ginanap sa Liga ng mga Barangay Building sa bayan ng Sogod, Southern Leyte. Ang nasabing aktibidad ay dinaluhan ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan gaya ng Philippine Army, Philippine National Police, National Intelligence Coordinating Agency at mga punong barangay ng Sogod. Pinangunahan ito ni Sheila D. Javier, LGOO4, at nilahukan ng humigit kumulang 20 katao. Tinalakay sa aktibidad ang kahalagahan ng pagtutulungan upang maiwasan at mapigilan ang anumang uri ng marahas na ekstremismo na maaring makaapekto sa kapayapaan at kaayusan ng komunidad.
Layunin din nitong palakasin ang koordinasyon ng mga barangay officials at ahensya ng pamahalaan sa pagpapatupad ng mga programa laban sa radikalisasyon at recruitment ng mga extremist groups. Ang partisipasyon ng 14IB ay nagpapakita ng kanilang patuloy na suporta at pakikiisa sa mga inisyatiba ng pamahalaan upang mapanatili ang kapayapaan, kaayusan at seguridad ng mamamayan sa Southern Leyte. Mula dito sa Sogod, Southern Leyte, ako si Kaperlis Tambuli para sa Balitang Kampanaryo.
Dumalo sa isinagawang Comprehensive Development Plan Pre-Workshop ang Charlie Company ng 14th Infantry Avenger Battalion na ginanap sa bayan ng Libagon, Southern Leyte. Narito si Kaperlis Trooper Tikay nagbabalita.
Nakibahagi ang 14 Infantry Avenger Battalion sa isinagawang Comprehensive Development Plan Pre-Workshop on Revisiting Vision and Goal Setting by Sector noong ika-19 ng Setyembre taong kasalukuyan sa third floor ng New Executive Building ng Libagon. Kinatawan ng 14 IB nina Captain Proceso C. Robles Jr., OS Philippine Army, Company Commander ng Charlie Company, at Staff Sergeant Lemuel Cerulli, Infantry Philippine Army, CMO NCO ng unit. Ang kanilang partisipasyon ay nagpapakita ng aktibong suporta ng Philippine Army sa mga inisyatiba ng lokal na pamahalaan na naglalayong mapalakas ang inclusive, responsive at sustainable development strategies ng munisipalidad. Layunin ng workshop na muling suriin at ihanay ang vision at development goals ng bayan sa sector priority programs ng komunidad. Sa ganitong paraan, mas natitiyak ang pagkakaroon ng mas malinaw na direksyon para sa kabuuang pag-unlad ng Libagon. Dinaluhan ang aktibidad ng humigit-kumulang 47 indibidwal mula sa iba't ibang ahensya tulad ng AFP, PNP, BFP, DepEd, Sangguniang Bayan, mga department heads ng LGU, at mga barangay captains ng nasabing bayan. Pinangunahan ito ni Honorable Oliver E. Ranque, Municipal Mayor ng Libagon, kasama si Mr. Danilo A. Bacos, MLGOO. Sa pamamagitan ng ganitong partisipasyon, ipinapakita ng 14 IB ang kanilang commitment sa whole of nation approach na tumulong sa pagpapalakas ng ugnayan ng AFP at LGU tungo sa isang maunlad at mapayapang komunidad. Mula dito sa Mahaplag, Leyte, ako si PFC Tikay para sa Balitang Kampanaryo.
Charlie Company ng 14th Infantry Avenger Battalion nakiisa sa isinagawang Third Quarter Joint Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Municipal Task Force ELCAC meeting sa bayan ng Anahawan at Liloan, Southern Leyte. Narito si Kaperlis Trooper Tambuli para sa kumpletong detalye.
Noong ika-30 ng Setyembre taong kasalukuyan, aktibong nakibahagi ang mga tauhan ng Charlie Company ng 14th Infantry Avenger Battalion Philippine Army sa dalawang magkahiwalay na third quarter joint meetings ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Task Force to End Local Communist Armed Conflict sa mga bayan ng Anahawan at Liloan, Southern Leyte. Sa Anahawan, pinangunahan ni Captain Proceso C. Robles Jr., Company Commander, kasama si Corporal Jerome L. Morta, Assistant CMO NCO, ang pagdalo ng unit. Ang pagpupulong na pinangunahan ni Honorable Alfredo N. Luna Jr., Municipal Mayor at MPOC Chairperson, kasama si MLGOO Edgar Bayano, ay dinaluhan ng humigit kumulang 30 ka partisipante sa Sangguniang Bayan Session Hall. Samantala, sa Liloan naman, dumalo si Second Lieutenant John Fer P. Porlas, Executive Officer, at Staff Sergeant Lemuel C. Ruli, CMO NCO, kasama ang mga kinatawan mula sa PNP, BFP, Philippine Coast Guard, Barangay Captains, SB members, department heads, at CSOs. Pinangunahan ito ni Honorable Jonas C. Adana, Municipal Mayor at MPOC Chairperson, kasama si MLGOO Maria Yvonne Nieva A. Abad na may humigit kumulang 38 participants. Ipinakita ng aktibong partisipasyon ng Charlie Company ang kanilang patuloy na pakikipag-ugnayan sa LGUs, government agencies at stakeholders para mapanatili ang kapayapaan, laban ang iligal na droga at tugunan ang mga banta ng lokal na insurhensiya sa Southern Leyte. Mula dito sa Mahaplag, Leyte, ako si Ka Perlis Tambuli para sa Balitang Kampanaryo.
14th Infantry Avenger Battalion, aktibong nakiisa sa mga sinasagawang Third Quarter Joint Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at Municipal Task Force ELCAC meeting sa iba't ibang bayan sa probinsya ng Leyte at Southern Leyte. Narito si Kaperlis Trooper Tikay, nagbabalita.
Ang 14 Infantry Avenger Battalion sa pamumuno ni Lieutenant Colonel Esmeraldo L. Sumalinog, Acting Commanding Officer, ay patuloy na nakikilahok sa mga pagpupulong ng iba't ibang local peace councils upang palakasin ang seguridad at kaayusan sa rehiyon. Noong ika-23 hanggang 25 ng Setyembre taong kasalukuyan, sunod-sunod na dumalo ang mga opisyal at enlisted personnel ng 14 IB sa mga third quarter joint meetings ng Municipal Peace and Order Council, Municipal Anti-Drug Abuse Council at iba pang local task force sa iba't ibang bayan ng Southern Leyte at Leyte. Noong ika-23 ng Setyembre, dumalo si Major Darwin C. Cajada, Infantry Philippine Army, Battalion Executive Officer, sa pagpupulong ng MPOC MADAC sa Silago, kung saan tinalakay ang Declaration of Stable Internal Peace and Security Condition kasama si Honorable Lemuel Honor, Municipal Mayor, PNP, BFP at ABC President. Sa parehong araw, dumalo sina Captain Proceso C. Robles Jr., OS Philippine Army, Charlie Company Commander at Staff Sergeant Lemuel Cerulli, Infantry Philippine Army, CMO NCO, sa St. Bernard Joint Meeting na pinamunuan ni Mayor Edito L. Mulig kasama ang iba't ibang ahensya ng gobyerno. Samantala, dumalo rin sina Second Lieutenant Ivan Anthony Dimaculangan, Infantry Philippine Army, at Staff Sergeant Jubert A. Montero, Infantry Philippine Army, sa mga pagpupulong sa Malitbog at Inopacan, kung saan natalakay ang peace and order, anti-drug programs at lokal na isyu kabilang ang presensya ng mga kahina-hinalang indibidwal sa isang barangay. Noong ika-25 ng Setyembre, lumahok sina Second Lieutenant Alex Imbayon Jr., QMS Philippine Army, at Corporal Israel T. Humandos, Infantry Philippine Army, sa Abuyog MPOC MADAC MTF-ELCAC meeting kung saan natalakay ang threat situation, POPs Plan 2026-2028, peace and order updates, anti-illegal drugs at traffic management. Ang aktibong partisipasyon ng 14 IB ay nagpapakita ng kanilang suporta sa whole of nation approach upang maisulong ang mas ligtas, mas maayos at mas maunlad na mga komunidad. Mula dito sa Mahaplag, Leyte, ako si PFC Tikay para sa Balitang Kampanaryo.
Nakiisa ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion sa isinagawang pangkabuhayan at pagbangon sa Ginhawa Orientation and Simplified Business Planning Seminar na ginanap sa bayan ng Jaro, Leyte. Para sa kompletong detalye, narito si Ka-Pearl Trooper Racho nagbabalita.
Noong ika-30 ng Setyembre taong kasalukuyan, ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion ay nakilahok sa Pangkabuhayan sa Pagbangon at Ginhawa o PPG Orientation and Business Planning Seminar na ginanap sa ABC Hall, LGU Compound, Jaro, Leyte. Ang aktibidad ay dinaluhan ng mga kinatawan mula sa iba't ibang sektor na nakatuon sa pagpapasigla ng kabuhayan at pag-unlad ng ekonomiya ng komunidad. Ang seminar ay dinaluhan nina Mr. Faustino Gayas Jr., DTI Provincial Director, at ni Ms. Joy Paloma Cañega, President ng Jaro Integrated Peace Development Workers Association o JIPDIWA, isang kinatawan mula sa 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion, si Second Lieutenant Giselle G. Morilla, AGS, Philippine Army, ang nagbahagi rin ng suporta at saksi sa inisyatiba na nagbibigay diin sa papel ng militar sa pagpapalakas ng katatagan at pag-unlad ng komunidad. Layunin ng seminar na magbigay ng tulong pangkabuhayan at bigyang kapangyarihan ang mga kasapi ng Jeep Diwa sa pamamagitan ng pagbibigay sa kanila ng pangunahing kasanayan sa pagpaplano ng negosyo. Pinakita nito ang patuloy na pagtutulungan ng mga ahensya ng gobyerno, mga lokal na organisasyon at militar upang suportahan ang mga miyembro ng komunidad sa pagtataguyod ng mga sustainable na kabuhayan. Ang kolaboratibong pagtutulungan ay nagpapakita ng pangkalahatang pagtutulungan para sa paglago ng ekonomiya at katatagan sa rehiyon. Nanatiling nakatuon ang 93rd Infantry Battalion sa pagsuporta sa mga inisyatiba para sa pagpapaunlad ng komunidad na nagpapakita ng kanilang dedikasyon sa kapayapaan, seguridad at sosyo-ekonomikong pag-unlad. Sa pamamagitan ng mga aktibidad tulad ng PPG Seminar, patuloy na pinapalakas ng batalyon ang kanilang pakikipagtulungan sa mga lokal na stakeholder upang itaguyod ang katatagan at sustainable na kabuhayan sa mga Pilipino. Mula dito sa Jaro, Leyte, ako si PFC Racho para sa Balitang Kampanaryo.
Ang 63rd Infantry Innovator Battalion ay nakiisa sa Civic Parade para sa pagdiriwang ng Vesper Fiesta sa bayan ng Basey, Samar. Narito si Kaperlis Trooper Heavy nagbabalita.
Nakibahagi ang 3rd Infantry Innovator Battalion Philippine Army sa makulay na civic parade para sa selebrasyon ng Vesper Fiesta ng Basey noong 28 ng Setyembre taong kasalukuyan. Pinangunahan ni Second Lieutenant Francis Roy G. Bongato, nagmarcha ang mga tropa ng 3rd IB kasama ang iba't ibang ahensya ng pamahalaan at mga lokal na grupo sa masiglang parada na pinamunuan ni Mayor Lucio Ponferrada. Kasama sa mga dumalo ang Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Philippine Coast Guard, Bureau of Jail Management and Penology, Department of Education, Local Government Unit, mga boluntaryo at iba pang samahang sibiko. Ipinakita ng parada ang diwa ng pagkakaisa, kultura at bayanihan na sumasalamin sa matibay na ugnayan ng mga mamamayan ng Basey at iba't ibang ahensya sa pagpapanatili at pagdiriwang ng mayamang tradisyon ng bayan. Muling tiniyak ng 63rd IB ang suporta nito sa mga programang nagtataguyod ng kapayapaan, kaunlaran at bayanihan, katuwang ang mga mamamayan ng Basey sa pagpapaunlad ng komunidad. Mula dito sa bayan ng Basey, Samar, ako si Private Heavy para sa Balitang Kampanaryo.
At yan po ang mga balita at aktibidad na dinaluhan ng ating mga kasundaluhan, katuwang ang iba't ibang municipal local government unit sa probinsya ng Leyte, Biliran, Samar, at Eastern Samar, at sa Southern Leyte po. Bago po tayo magtapos sa ating programang Kampanaryo episode 252 ay magbabasa muna tayo ng mga pa-shoutout sa ating comment section sa ating Facebook Live. Mula po kay Sir Donato Ganadi, sir. Good evening everyone and to all Perlis Trooper. Sir, good evening din po. Maraming salamat sa pagtutok at pagsuporta ng ating Kampanaryo program. Mula po kay Sir Jason R. Dorliat. Watching, sir, MCSP Alpha Company, 14th Avenger Battalion, Katipunan, Abuyog, Leyte. Maraming salamat po, Sir Jason. Ingat po kayong lahat dyan and God bless you. Mula po kay Sir Dan Andres, good evening, Sir Moms. Maraming salamat po, sir, at sa pagsubaybay ng ating programang Kampanaryo. Shout out po sa inyong lahat dyan, sir. Mula po kay Sir Bizalde Kaludno. Good evening, sir ma'am. Salamat kaayo sa padayon sa pagpaabot sa taong bayan ang tinuod nga serbisyo. Daghan kaayo pong salamat sa Ma'am Bizalde sa pagsuporta sa atong programang Kampanaryo. Mula po kay Sir Jerel Kanuday. Good evening, ma'am sir, watching from Katipunan Patrol Base, Silago, Southern Leyte. Maadyong gabii kaninyong tanan diha sa may Pacific Town, sa may Southern Leyte. Mula po kay Sir Boris Almini Cunyado. Good evening, sir ma'am, watching from Canhaayon Patrol Base, Hindang, Leyte. O, sa tanan taga Hindang diha, shout out kaninyong tanan. Keep safe and God bless. Mula po kay Sir Charlie 17, good evening, sir ma'am, watching from Barangay Katipunan, Abuyog, Leyte. Yan, sa tanan taga Abuyog, no? Sa may Abuyog, Leyte, shout out po sa inyong lahat. Mula po kay Sir Jonathan Galicia Milano. Good evening, ma'am sir, watching from Kabulisihan Patrol Base. Yan, sa lahat ng mga patrol base sa probinsya ng Leyte, Samar, Biliran, Southern Leyte at Eastern Samar, shout out sa inyong lahat, no? Keep safe and God bless po sa inyong lahat.
Sa tropa ng 14th Infantry Avenger Battalion, shout out po sa inyong lahat, sir, ma'am. Ang 93rd Infantry Bantay Kapayapaan Battalion, 63rd Innovator Infantry Battalion, at GTG at Tacloban. Shout out po sa inyong lahat. Sa ating mga CAFGU Active Auxiliary, maraming maraming salamat po sa inyong pagsiserbisyo sa pagtulong ng pagpanatili ng kapayapaan sa ating komunidad. At dito na nga natin po formal na tatapusin ang ating programang Kampanaryo Episode 252. Ang Kampanaryo Program na tagapaghatid ng mga impormasyon at balita mula sa probinsya ng Leyte, Biliran, Samar, Southern Leyte at Eastern Samar. Muli po, ako po si Staff Sergeant Patrick Lance Casaba. Magandang gabi po sa ating lahat.
Naglilingkod sa bayan, buong loob at may kahusayan. Sa digma at kapayapaan, tunay kang maaasahan. Brigadang walang kapantay, sa seguridad ay kaagapay. Kapayapaan at kahinahunan, hangad sa Leyte Sur, Leyte at Biliran. Sa sakuna at kaganapan, serbisyo mo ay ramdam. Matapat at may dangal, kaya't mahal ninuman. Lulupigin ng mga kaaway sa bundok at kapatagan, maging buhay may kapalit, alay sa mahal na bayan. Kaya kang tinatanaw, di nabinta ng kapahamakan, tungkulin tanging lang sa isla ng Leyte at Biliran. Magmamahal, magtatanggol, maglilingkod sa bayan.